Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkaing abot kaya, hangad para sa bayan. Pagkaing masustansya sa bawat Pilipino. Lahat makakakain dahil mababang presyo. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello mababang presyo. Si Kiko Pangilinan, nagawa na niya ito.
Ay, salamat. Paki-manifest na. Makakaasa kayo, hindi lamang pangako, pati po resibo meron.
Presyo ng food parang kilay na sosyal. Ang taas-taas ng mahal-mahal.
Speaking of track record, ano yung mga bills, batas na gusto niyo po sana na ipasa?
Resolusyon para imbestigahan bakit mataas ang presyo ng pagkain. Sino ang mga dapat managot? Sino ang nagsasamantala? Diba? Ano pa ang pwedeng gawin? Dagdagan ng budget para sa agrikultura, yung libreng almusal sa lahat ng eskwelahan mula grade 1 preschool hanggang grade 12. Sasabihin natin doon sa batas, yung almusal dapat kalahati ng pondo binibili direkta sa mga magsasaka at mangingisda para pati ang ating mga magsasaka at mangingisda makikinabang dito sa libreng almusal na programa.
Dahil deserve po natin ang mura at masarap na pagkain. Number 51, Senador Kiko Pangilinan.
Ibalik na si Kiko, siya'y puro gawa. Di mo to maaaring ipagkaila.
Ang ating mga kababayan mismo ang makikinabang sa TapatAtTotoo na pamumuno at pamamahala.
Si Kiko Pangilinan ang gagawa nito!